Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi na ano ang tatlong rason bakit gustong-gusto ng isang babae na mataba at mahaba ang talong ng isang lalaki. Pakinggan nyo to mga kalalakihan kung bakit nga ba gustong-gusto ng mga kababaihan na mahaba at mataba ang inyong mga talong. Ang mga kasawi ay syempre alam nila na talagang masasagad sila. Syempre mas feel ng isang babae kapag ka mahaba ang talong ng isang lalaki. Syempre alam nila na talagang masasagad sila ng sobra-sobra kasi the more na sinasagad ang isang babae ay talagang ramdam na ramdam nila ang laki ng isang lalaki pag sila ay nakapasok na sa kuweba ng isang babae, mga kasawi. Ayan lang po yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is mas malakas ang appeal pagdating sa kama. Ayan. Siyempre, ang mga kababaihan, kapag kaalam nila na malaki ang sandata ng isang lalaki, ay mas nai-excite sila na magpa-katie sa isang lalaki dahil alam nila na talagang, ayan, mahaba, mataba ang talong ng isang lalaki. Kaya mas napipil nila na talagang satisfaction pagdating sa pakikipagjugjugan sa kanila mga kasawi ng isang lalaki. Kaya dagdag punto sa isang lalaki kapag ka once na mahaba at mataba ang kanilang mga sandata kasi mas gustong-gusto ng isang babae na talagang sinasagad sila sa kanilang kuweba para mas 100% na talagang satisfaction ang binibigay sa isang babae kapag kaganito mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo mga kasawi is mas nakakadagdag sa L ng isang babae. Siyempre kapag ka nakita ng isang babae na talagang malaki ang isang lalaki at mataba ito, alam nyo ba, nag-i-imagine pa lang ito ay mas nai-L na sila ng sobra-sobra. Mas lalo silang natatakam, mas lalo silang nai-excite na talagang pasukin ang kanilang mga kuweba kasi alam nila na talagang etong lalaking ito ay makakapagbibigay sa kanila ng 100 na satisfaction kapag once na nakikita nila na malaki at mahaba ang sandata ng isang lalaki. Siyempre, nanggigigil ang isang babae kapag ka once na nakakahawak sila ng mahabang ang talong ng isang lalaki mga kasawi kasi mas nag-i-enjoy sila na laruin lalo ang sandata ng mga kalalakihan. Ayun lang po yung ating pangatlo na rason. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan mga girls Napakasarap naman talaga sa pakiramdam na makatagpo ka ng isang lalaki na mahaba, mataba ang sandata. Pero mas maganda pa rin na talagang mahal niyo ang isa't isa kasi eto yung magpapatibay ng inyong relasyon. Bonus na lang talaga kapag ka nakatagpo kayo ng isang lalaki na mataba ang kanilang mga sandata, mga kasawi. Pero napaka-importante sa atin ay yung pagmamahal sa isa't isa, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.